Mas maraming isda, mas maraming pakain. Mas malaking panganib pala ang naghihintay. Sa ilalim ng lawa, nalantad ang isang maruming katotohanan. Halos hindi na makita ang ilalim sa sobrang dumi ng lawa. Hindi lang mga basura ang lumulutang dito, kundi ang malaking bahagi ng dumi ay mga pagkain ng isda o feeds na nabubulok. Sa ilalim may mga bahagi ng lawa na zero visibility na dahil sa kapal ng mga naiwang feeds.
When you have too many structures and too many cages and they are improperly sited, and then they are fed or perhaps overfed or improperly fed, uh, what you do is you generate a lot of organic material, the unused feeds, and also, of course, the uh, fish wastes that go into the water column and then settle into the bottom. Uh, and a lot of organics are found there. The microorganisms now come in and they break down the organics, and when they do, um, they consume oxygen. So, ang oxygen ngayon sa tubig ay bumababa ang kanyang concentration.
Sumama kami sa mga eksperto mula sa B F A R para sa water sampling na kanilang ginawa sa tubig ng Taal Lake.
Ito po yung pang-test natin sa H two S o yung sulfur. Yun nga po yung sa, sa sulfur po, ito po yung isang gas na kapag ho nagkaroon ng reading o tumaas, malaki po ang epekto sa isda. Isa po itong toxic gas.
Agad sinuri ang nakuhang tubig. Sa resulta ng pag-aaral, lumabas na bumaba ang dissolved oxygen nito o hanging kailangan ng mga isda para mabuhay. Positibo rin sa pagkakaroon ng toxic gas na sulfur ang tubig ng Taal Lake.
Ang dissolved oxygen bago nagkaroon ng fish kill ay five point four one P P M. So sa ganong level, mababa na ito.
So nang dumating ang ulan kahapon, starting June eight, at ngayong nagkaroon na ng fish kill, ito ay bumaba na sa two point four one P P M. Ang isa sa mga iba pang parameter na talagang nagkakaroon ng impact para mamatay ang mga isda ay yung pagkakaroon ng hydrogen sulfide. Ito ay isang toxic na gas at ito ay uh, ini-emit o na nare-release pag nagkakaroon ng pagbubulok yung mga feeds na hindi nagamit doon sa ilalim ng dagat. So kung sila ay masasanghap na nga ng mga isda at nahalo ang lawa, ay isa na ito sa mga um, magiging dahilan ng isang massive fish kill.
Dahil sa matinding pinsala sa lawa ng Taal, maaaring nalabag rin daw ng mga fish cage operator ang National Integrated Protected Areas System Act na nangangalaga sa mga protected areas sa bansa at ang Philippine Clean Water Act of two thousand four na pumoprotekta naman sa lahat ng yamang tubig sa bansa. Sa kasalukuyan, nakapagtalaga na ng Task Force Taal Lake ang lokal na pamahalaan upang pag-aralan ang kalagayan ng lawa.
Ang pamahalaang panlalawigan, and in fairness kay Governor Vilma Santos Recto, sapul sa simula, kahit nung umpisa ng aming unang termino, naging adhikain na niya at layunin yung pagpapaalis ng mga illegal fish cages sa Lawa ng Taal at bawasan ang bilang ng mga fish cages o fish pens na nakakasakop po ng Lawa ng Taal hanggat maabot namin ang maximum number or maximum allowed sa Lawa ng Taal.
We need a commitment um, of the local executives and also, of course, the national government agencies uh, to enable us to actually practice mariculture sustainably. Um, otherwise, it, it, it will not happen.
Pero giit ng ilang residente, kung mawawala ang mga fish cage, saan sila kukuha ng kanilang kabuhayan?
Para dun sa mga maapektuhan, meron tayong uh, livelihood emergency fund para sa kanila. Ito'y assistance program mula sa pamahalaan panlalawigan. Once na mabigyan natin ng immediate assistance ang mga maapektuhan o madidisplace dahil sa aming operation dismantling of illegal fish cages, we will also start the inventory of who really deserves um, a livelihood project and program from the provincial government.
Malinaw na ang naganap na fish kill ay pangyayaring dulot ng maraming bagay. Resulta ng matagal na pang-aabuso at kapabayaan, ng pagpapahalaga sa salapi at pagpapakain sa sistema ng katiwalian, at ng masakit na kultura ng pagbulag-bulagan. Ang masaklap, ang mga maliit na mangingisda ang lumalabas na higit na nahihirapan. Habang ang mga malalaking isdang may pananagutan, tila hindi napaparusahan. Hanggat walang konkretong solusyon sa usaping ito ang pamahalaan at mga kinauukulan, walang kasiguruhang hindi na muling lulutang ang mga isda at nanakawin ang kabuhayan ng marami nating kababayan.